Alright mga amigos, magsasagawa umano ng investigasyon ang mag-amang George at Frank Warren ng Queensberry Promotions upang silipin ng masinsinan ang kontrobersyal ng party-party ni Daniel Dubois bago ang laban kay Alexander Usyk noong linggo. May lumabas kasing video mga amigos na ilang oras na lang bago ang laban ni Dubois kay Alexander Usyk, eh makikitang nagpa-party-party pa itong si Daniel Dubois sa kanilang tahanan. Sa nasabing video, makikitang nasa gitna siya ng isang malaking salo-salo na naganap pa mismo sa araw ng kanyang rematch kay Usyk. Dumating si Dubois sa Wembley Stadium nang may mahigit 2 oras na lang bago ang laban. At hindi nga po naging maganda ang kinahinatnan ng kanyang rematch kay Usyk, kung saan dinurog siya ng Ukrainian via 5th round knockout. Bagamat hindi naman talaga maikakaila ang husay ni Usyk, subalit hindi rin po maiwasang makwestiyon na kaya nanalo si Usyk ay dahil sa kapabayaan mismo ni Dubois. Bago ang rematch kay Usyk, galing si Dubois sa tatlong sunod-sunod na knockout na panalo kontra sa mga bigating kalaban na sina Jarrell Miller, Filip Hrgovic at Anthony Joshua. Ayon sa trainer ni Dubois na si Don Charles, si Stan Dubois, ama ni Daniel, ang nag-imbita mismo ng malaking grupo sa kanilang bahay para magkaroon ng malaking salo-salo. Ilang oras bago ang rematch ni Dubois kay Usyk. Pero depensa ng ama ni Daniel Dubois na si Stan, nagkaroon din sila ng malaking salo-salo noon bago ang laban ni Daniel kay Anthony Joshua. Naging malupit noon sa laban si Daniel Dubois laban kay Joshua. Nanalo ito via 5th round knockout. Dahilan upang maisip nila na baka yon ang magandang ritual bago ang laban, ang magparty-party. Kaya't inulit ng ama ni Daniel ang magpagathering bago ang rematch nito kay Usyk. Pero sa kasamaang palad, hindi ito nagbunga ng maganda. Pero ganun pa man, may nakaschedule na na meeting ang dalawang ulo ng Queensberry Promotions pati na rin ang Team Daniel Dubois para managot ang mga dapat managot. Samantala sa iba pang balita, hindi sang-ayon ang dating world champion na si Jose Luis Castillo sa naging desisyon ng mga hurado sa naging laban ni pambansang kamao Manny Pacquiao kay Mario Barrios. Para sa kanya, sapat ang pinakita ni Pacquiao sa Las Vegas para manalo at naniniwala siyang may kakayahan pa rin si Pacman na muling maging world champion. Sa kanyang pagbisita sa lungsod ng Mexico, idiniin ni Castillo na si Pacquiao ang mas deserving manalo kahit tila iba ang naging pananaw ng mga hurado. Ani Castillo sa panayam, "Sa tingin ko pwede sanang ibinigay kay Manny ang panalo. Sa kasamaang palad, ibang laban yata yung pinanood ng mga hurado." Kahit halos 4 na taon nang walang laban si Pacquiao, nakita raw ni Castillo na maayos pa rin ang galaw ng boxing icon. At kung sakali magkakaroon ng rematch, tiyak na mas magiging eksplosibo pa ang Filipino legend. Aniya, maayos naman ang nakita kong performance ni Pacman, bagamat kinulang sa konting pukpok. Pero kung magkakaroon ng rematch, sa tingin ko ay magiging eksplosibo pa at mas mabilis si Manny Pacquiao. Nang matanong si Castillo kung kaya pa daw bang maging world champion ni Pacman, sagot ni Castillo ay ito ang patunay. Draw man ang resulta pero halos lahat ng nakapanood dito sa Mexico ay naniniwalang panalo si Pacquiao. Sa palagay ko, oo, pwede pa siya maging world champion.
Pero sakaling bumalik pa raw si Pacquiao, may payo si Castillo kung ano ang dapat tutukan at yun nga po ay ang footwork. Aniya, sa tingin ko sa binti dapat siya mag-focus kasi yun ang unang nababawasan sa paglipas ng panahon, pati na rin ang bilis. Kita pa naman ang lakas ng suntok ni Pacquiao, medyo kapos nga lang sa reflex, pero parte rin yan ng mahabang pahinga niya sa tingin ko. Sa mga amigos nating hindi nakakaalam, dating sparring partner din po ni Pacquiao itong si Castillo. Tinulungan siya nito noong 2009 bilang paghahanda kay Miguel Cotto. At tulad ni Pacquiao, minsan na rin nadali si Castillo ng mga maling hatol ng hurado. Kabilang ang pamosong pagkatalo niya kay Floyd Mayweather Jr. noong April 20, 2002, kung saan sa tingin nga po ng nakararami na dapat siya ang itinanghal na panalo. Sa katunayan, ang unang laban ni Castillo kay Mayweather Jr. ay ikinukonsidera ng karamihan na isa sa mga tunay na talo ni Mayweather sa professional.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.